May nangyayaring nakakagulat sa likod ng mga saradong pinto sa Los Angeles, at posibleng ito na ang simula ng isang malaking pagbabago para sa Lakers. Huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe para hindi ka mahuli sa mga susunod na balita. Kamakailan lang, nagkaroon ng isang pribado at eksklusibong pulong ang Lakers, kasama si Luka Doncic. Pero ang pinaka nakakagulat, kung sino ang hindi dumalo, walang iba kundi si LeBron James. Tama ang narinig mo, ang mukha ng prangkisa, ang taong nagbalik ng kampyonato sa LA. Hindi isinama sa isang napakahalagang usapan tungkol sa kinabukasan ng koponan. Ah, hindi ito aksidente. Isa itong malinaw na mensahe. Kasi ang iniisip na ngayon ng Lakers ay hindi lang ang kasalukuyan, kundi ang hinaharap. At sa mata nila, ang hinaharap ay si Luka Doncic. Balikan natin ng kaunti. Bago matapos ang trade deadline, gumawa ng isang matapang na hakbang ang Lakers. Kinuha nila si Luka Doncic, isa sa pinakabigating batang bituin sa buong liga. Isang desisyong puno ng tapang, na malinaw na nagpapakita ng pagbabago ng direksyon ng team. Walang duda, si LeBron ay magaling pa rin. Kahit 40 na siya, kasama pa rin siya sa top 15 players sa buong mundo. Pero kahit gaano kagaling, walang makakapigil sa oras. At alam ito ng Lakers, na ang panahon ni LeBron ay unti-unting lumalapit sa huli. Ito ang dahilan kung bakit mahalaga ang meeting na yon kasama si Luka Doncic. Ayon sa ulat ng ESPN, nagkaroon daw ng one-on-one meeting ang management ng Lakers kay Luka Doncic. Walang kamera, walang istorbo, at walang LeBron. Sa meeting na yon, inilatag ng Lakers ang lahat. Ang kanilang plano para sa kinabukasan, ang mga pagbabago sa lineup, at higit sa lahat, kung paano nila bubuuin ang team sa paligid ni Luka Doncic. Hindi sila nagpakipot. Diretsahan nilang sinabi, si Luka Doncic ay hindi lang parte ng plano. Siya ang sentro ng lahat. Ang buong estruktura ng Lakers moving forward ay ikot na sa kanya. At dito na pumapasok ang malaking tanong, ano na ang magiging papel ni LeBron? Ang sagot, mahalaga pa rin siya sa kasalukuyan, pero mukhang hindi na siya kasama sa long-term plans ng team. Isipin mo, si LeBron ay papalapit na sa pagtatapos ng isang napakagandang karera. Hindi na siya ang tipo ng player na isasama mo sa paglaplano para sa susunod na 5 taon. At sa unang pagkakataon mula nang dumating siya sa Los Angeles, hindi na siya ang pinakamahalagang boses sa loob ng silid. Masakit man tanggapin, pero ito na ang realidad. At base sa pahayag kamakailan mula sa kanyang ahente na si Rich Paul, mukhang mas mabilis pa itong nangyayari kaysa sa inaasahan nila. At marahil, hindi ito komportableng tanggapin para kay LeBron. Pero hindi ibig sabihin nito ay isinasantabi ng Lakers ang kasalukuyan. Naniniwala pa rin silang kaya nilang manalo ngayon, kasama si Luka Doncic at si LeBron sa isang court. Ang susi, kailangan tumugma ang mga piraso sa paligid nila. Kailangan ng team ang depth, ang shooting, at solidong depensa. At mula ngayon, lahat ng galaw ng Lakers ay nakatuon na sa pag-maximize ng potensyal ni Luka Doncic. Simula nang isuot niya ang purple at gold, hindi na siya nag-aksaya ng oras para patunayan kung bakit siya kinuha ng Lakers. Averaging 28.2 puntos, 8.1 rebounds, at 7.5 assists kada laro. Kasabay ng 43 punto 8% shooting at halos 38% mula sa tres. Bata pa siya, gutom sa tagumpay, at handang-handa na. At habang si LeBron pa rin ang hari, unti-unti nang kinikilalang bagong pinuno ng LA basketball, si Luka Doncic. Hindi lang ito simpleng passing of the torch. Isa itong paglipat ng kapangyarihan, isang planado at sinadyang pagpalit mula sa LeBron era papunta sa Luka Doncic era. Hindi na pinipigilan ng Lakers ang hinaharap. Tinatanggap na nila ito ng buo. At ang meeting na wala si LeBron, hindi ito insulto. Isang simbolo ito. Simbolo na may desisyon na ang prangkisa. Ang Lakers ay nagpaplano na para sa susunod na 5 o baka 10 taon. At ang taong pinagkakatiwalaan nila ay si Luka Doncic. Ngayon, lahat ng mata ay nakatutok kay LeBron. Paano siya tutugon sa pagbabagong ito? Tatanggapin ba niya ang papel na mentor at contributor sa team ni Luka Doncic? O magsisimula na ang tensyon habang mas mabilis ang paglipat ng kapangyarihan kaysa sa inaakala ng lahat? Ang isang bagay ay sigurado, dumating na ang kinabukasan sa Los Angeles. At ang pangalan niya ay Luka Doncic. Kaya, ano na ang mangyayari kay Bronny James kapag hindi na bahagi ng Lakers si LeBron James? Ito ang tanong na nasa isip ng lahat. Sa ngayon, nasa yugto ng transisyon ang Lakers, parang nasa gitna ng dalawang panahon. Sa isang banda, naroon si LeBron James na 40 taong gulang na, pero isa pa rin sa pinakarespeto at bihasang manlalaro sa NBA. Patuloy na sinusubukang itulak ang koponan sa huling pagkakataon para sa isa pang kampyonato. Sa kabilang banda naman, nariyan si Luka Doncic, ang bagong bituin ng team at malinaw na pundasyon ng hinaharap ng prangkisa. Hindi na ito sikreto. Si LeBron ang kasalukuyan. Si Luka Doncic ang kinabukasan. At habang papalapit ng papalapit ang kinabukasan na yan, nagsisimula na ang ilang mahihirap na usapan sa loob ng Lakers front office. Isa sa mga usapang iyon ay tungkol kay Bronny James. Kung tutuusin, maging totoo tayo, hindi naman kinuha si Bronny sa draft base lang sa husay niya sa basketball. Kinuha siya para sa kasaysayan, para makasama ang ama niya sa isang NBA court. Isang bagay na hindi pa nangyayari noon. Isang emosyonal at makapangyarihang sandali. Halos parang isang pelikula. Pero ngayong humupa na ang hype, unti-unti nang nangingibabaw ang business side ng NBA. Ano na ang mangyayari kay Bronny kapag wala na si LeBron? Dahil siguradong mangyayari iyon. Malapit na. Pwede itong dumaan sa trade, na ilang beses nang lumabas sa mga tsismis, o sa pagreretiro, na hindi na rin malayo. Pero isang bagay ang tiyak, malapit na ang pagtatapos ng LeBron era sa Los Angeles. At kapag dumating ang araw na yon, posibleng hindi na ganun kasigurado ang pwesto ni Bronny sa team. Ayon kay John Hollinger ng The Athletic, maliban na lang kung makuha ni Bronny ang totoong spot sa rotation ng Lakers sa susunod na season, malaki ang posibilidad na hindi na siya panatilihin ng team. Hindi ito haka-haka lang. Galing ito sa isang kilala at may koneksyon sa loob. Bakit? Kasi may natitira na lang na isang guaranteed na taon sa kontrata ni LeBron James. Kapag natapos na iyon, at kung wala na si LeBron sa Lakers, mawawala na rin ang dahilan ng team para panatilihin si Bronny.
Wala nang emosyonal na koneksyon. At mawawala na rin ang pressure na panatilihin ang kwento ng mag-ama. Lilipat na ang buong atensyon ng Lakers sa pagbubuo ng team sa paligid ni Luka Doncic. At kailangang patunayan ni Bronny na karapat-dapat siya sa sarili niyang kakayahan. Iyan ang brutal na realidad ng NBA. At sa ngayon, hindi pabor sa kanya ang mga numero. Sa kanyang rookie season, nag-average siya ng 2.3 puntos, 0.7 rebounds, at 0.8 assists kada laro. May shooting percentage siya na 31.3% mula sa field at 28.1% mula sa tres. Hindi ito mga numerong magbibigay ng kumpiyansa para mapasama sa rotation ng isang team na may championship aspirations. Lalo na sa isang koponang unti-unting nilalayo ang sarili sa LeBron era, papunta sa Luka Doncic era. Pero ito pa ang nagpapahirap lalo sa sitwasyon ni Bronny. Hindi lang siya basta rookie. Anak siya ni LeBron James, na para sa marami, ang greatest of all time. At kasama sa pangalan na yan ang napakalaking expectation. Mga unfair na paghahambing. Walang katapusang scrutiny. Hindi siya basta tinitingnan bilang batang manlalaro na nag-aaral pa. Tinitingnan siya bilang anak ni LeBron, at inaasahan agad ang kagalingan. Sa kabila nito, dapat bigyan ng kredito si Bronny. Sinabi niya ang mga tamang bagay. Inamin niyang ang landas niya ay kanya, hindi ng ama niya. Gusto niyang makamit ang tagumpay sa sarili niyang sikap, at hindi kailanman gumamit ng pangalan nilang James para makalusot. Pero kahit ayaw man niya, hindi niya talaga matatakasan ang anino ng ama niya. At ngayong papalapit na sa wakas ang karera ni LeBron, mas lalong lumalaki ang spotlight sa kanya. Samantala, ang Lakers ay may sariling pressure. Gusto nilang manalo ngayon, habang mataas pa rin ang performance ni LeBron. Pero gusto rin nilang maghanda para sa hinaharap, kung saan si Luka Doncic ang magiging walang alinlangan na leader ng team. At para magawa iyon, kailangan gumawa ng matitigas na desisyon. Mahirap na tawag pagdating sa lineup, at posibleng i-let go ang mga manlalarong hindi nakakatulong. Walang personalan, ganyan talaga ang kalakaran sa liga. Kung kaya ni Bronny na mag-level up, kung kaya niyang iangat ang laro niya, ayusin ang shooting, defense, decision making, at ipakitang kaya niyang mag-ambag sa magkabilang dulo ng court, may malaking tsansa siya. Pero kung hindi, maaring mag-move on ang Lakers. At kung wala na si LeBron para ipaglaban ang pwesto niya, gumawa ng espasyo, at protektahan siya. Si Bronny ay magiging katulad na lang ng ibang batang manlalaro na naglalaban-laban para sa limitadong playing time sa isang team na sabik sa titulo. Ngunit hindi ibig sabihin nito na dito na matatapos ang NBA journey ni Bronny. Kung sakaling hindi siya magtagumpay sa Lakers, posibleng may ibang team na magbigay sa kanya ng oportunidad. Bata pa siya, may potential, may puso sa paglalaro, at dala niya ang bigat ng pagiging anak ni LeBron na may kahangahangang maturity. Pero sa Los Angeles, matindi ang inaasahan. Hindi nagpapatawad ang spotlight, at mabilis ang galaw ng team papunta sa bagong pagkakakilanlan, isang kinabukasan na nakasentro kay Luka Doncic, hindi kay LeBron James, at tiyak na hindi sa emosyon. Kaya ngayon, tumatakbo na ang oras para kay Bronny James. Magagawa ba niyang patunayan na karapat-dapat siya Hindi dahil sa apelyido niya, kundi dahil sa laro niya. O matatapos ang panahon niya sa Los Angeles, kasabay ng pag-alis ng kanyang ama. Isang bagay lang ang malinaw, ang Lakers ay nakafocus na sa kinabukasan. At nasa kamay ni Bronny kung magiging bahagi ba siya nito, o kung magiging footnote lang siya sa huling kabanata ng LeBron James era. Mukhang may malaking nangyayari sa Los Angeles. Ah, hindi lang ito basta isa na namang tsismis ng off-season. Pinag-usapan natin ang posibleng three-team blockbuster trade na pwedeng yumanig sa buong NBA. Isang deal na kinasasangkutan ni LeBron James, ang pagbabalik niya sa Miami, at isang malaking pagbabago para sa kinabukasan ng Lakers. Tara, himayin natin ito. Matagal nang nagbibilang ng oras ang mga taga-subaybay tungkol sa nalalabing panahon ni LeBron James sa LA. At ayon sa mga mapagkakatiwalaang insiders tulad nina Brian Windhorst at Ramona Shelburne, mukhang tumitingin na ang Lakers sa unahan, sa buhay pagkatapos ni The King. Ang malaking balita, sa unang pagkakataon sa loob ng maraming taon, pinili ng Lakers na huwag pumasok sa seryosong pag-uusap tungkol sa kontrata ni LeBron. Tama yan, walang bagong deal, walang pangmatagalang pangakong binigay. Tahimik lang, at ang katahimikang yan, maaring may ibig sabihin. Malapit na ang katapusan. So, ano na ang plano para kay LeBron? Dito na nagiging interesante ang lahat. Naglabas si Jackson Codell ng Sports Illustrated ng isang matapang na panukala. Isang three-team trade sa pagitan ng Lakers, Miami Heat, at Atlanta Hawks. At kung mangyari ito, baka masaksihan natin ang simula ng isang bagong kabanata sa kasaysayan ng NBA. Ganito ang posibleng takbo ng trade. Si LeBron James ay babalik sa Miami, muling makakasama ang prangkisang tumulong hubugin ang kanyang legacy. Kasama niya sa Heat sina Maxi Kleber at Vit Krejci. Kapalit naman, matatanggap ng Lakers sina Andrew Wiggins, Terry Rozier, Haywood Highsmith, Jaime Jaquez Jr., at isang unprotected 2029 first-round pick. Samantala, ang Hawks na tutulong sa pag-facilitate ng deal ay makakakuha kay Gabe Vincent. Ngayon, tingnan natin kung ano ang ibig sabihin nito para sa Los Angeles. Hindi kailanman madali ang mawalan ng isang tulad ni LeBron James. Pero kung seryoso ang team na pumasok na sa panahon ni Luka Doncic, baka ito na ang unang konkretong hakbang patungo roon. Si Wiggins, dating No. 1 overall pick, ay agad na magdadala ng solidong depensa at scoring. May kontrata siya hanggang 2027 na nagkakahalaga ng US dollars 109 milyon, at may championship experience. Marunong siyang maglaro off the ball, bagay na swak sa sistemang umiikot kay Luka Doncic. At hindi pa yan ang lahat. Si Terry Rozier, kahit nasa huling taon na ng kontrata niya, ay isang scorer na kayang magsimula o tumulong mula sa bench. Si Highsmith ay isang depensibong specialist, posibleng maging isa sa pinakamahusay na perimeter defenders ng Lakers. Si Jaime Jaquez Jr., standout rookie mula Miami, ay posibleng ma-unlock pa ang buong potential niya sa ilalim ni Coach JJ Redick. At yung 2029 first round pick, unprotected yan, kaya napakalaki ng value niyan sa hinaharap. Hindi lang ito simpleng trade. Isa itong estratehikong pagliko. Isang kalkuladong hakbang patungo sa isang mas batang core na babagay sa paligid ni Luka Doncic, at malinaw na senyales na handa na ang Lakers na magsimula ng bagong yugto. Pero paano naman si LeBron? Bakit gugustuhin siya ng Miami uli? Well, bakit hindi? Dalawang kampyonato ang dinala ni LeBron sa LA. Kabisado na niya ang sistema. Elite pa rin ang laro niya. At sa tabi nina Jimmy Butler, Bam Adebayo, at Coach Erik Spoelstra, may tsansa pa si LeBron na sumubok sa huling pagkakataon para sa isa pang singsing bago magretiro. Ang muling pagsasama nila sa South Beach ay hindi lang may saysay, headline material ito. At sa gitna ng lahat, tahimik na makikinabang ang Atlanta Hawks. Makakakuha sila ng isang matibay at battle-tested na guard sa katauhan ni Gabe Vincent na magpapatibay sa kanilang backcourt. Balikan natin, ano ba talaga ang ibig sabihin nito para sa Lakers? Ayon kina Windhorst at Shelburne, napilitan ang ahente ni LeBron na si Rich Paul na formal na abisuhan ang Lakers na i-exercise ni LeBron ang huling taon ng kontrata niya. Bakit? Dahil wala ni isang attempt mula sa front office para bigyan siya ng extension, na dati-rati ay automatic na nangyayari. Yun na ang turning point. Ginawa na ng Lakers ang pahayag nila, ayon sa ulat. Hindi na nila isinasaalang-alang si LeBron sa plano nila matapos ang season na ito. Sa unang pagkakataon, may petsa na ang pagtatapos ng panahon ni LeBron bilang mukha ng Lakers, kahit hindi pa tapos ang karera niya sa NBA. Pagnilayan mo yan, si LeBron James, ang lalaking nag-uwi ng titulo sa LA sa panahon ng bubble, ang pumasa kay Kareem Abdul-Jabbar bilang all-time leading scorer ng NBA. Maaaring maglakad palayo mula sa Lakers sa Spring 2026. At ngayon pa lang, naghahanda na ang prangkisa sa posibilidad na yon. Dahan-dahan nang ibinibigay ang susi kay Luka Doncic. Isang bagong sistema ang binubuo. At ang trade na to, maaring ito na ang piyasong kulang sa puzzle ng transisyon. Si Wiggins at Luka Doncic ay pwedeng maging nakakatakot na duo sa magkabilang dulo ng court. Idagdag mo pa sina Reaves, Jaquez, Rozier, Highsmith, at ang mga future picks, biglang nagiging bata, flexible, at delikado ang Lakers. Siyempre, panukala pa lang ang trade na ito. Pero lahat ng senyales ay tumuturo sa isang direksyon. Malapit nang matapos ang LeBron era sa Los Angeles. At ang Lakers, nagsusulat na ng susunod na kabanata. Ang tanong na lang, gagawin ba nila ang hakbang o maghihintay pa, nakakapit sa nakaraan? Alin man ang piliin nila, isang bagay ang tiyak. Tumatakbo na ang oras, at ang buong mundo ng NBA ay nakatingin.